Talk about Lani and Rachel as mothers. Kumusta kayo bilang mga ina?
Eto magaling to as a mom eh.
Ano kasi ako eh, matutok, hands-on sa mga bata.
Idol ko to eh. <laughs> Yeah.
Kaya tumigil din ako sa showbiz career ko noon kasi ako talaga nag-aalaga, Tito Boy. As in, pagpapaligo sa kanila, pagpapakain sa gabi.
Hands-on talaga.
Yeah.
Yeah, yung yaya ko more of tagahugas lang ng bote or taga-abot ng kailangan nila. Ako talaga hanggang ngayon. Well, yung bunso ko kasi kakagraduate lang, but yan.
Yeah.
Alam nila Bruno yan.
Oo.
Ako talaga.
At ginaya ko din yun.
Kay Leona,
<laughs> Okay, Leon. As in, a hands-on mom din ako. Kasi ganyan din naman si mami sa amin. Up to this time nga, di ba, nasa mami pa ako. <laughs> So parang siguro kaming tatlong, three generations, si Leona, ako, si, ano, magiging good mom talaga.
pag namimiss mo ang mga anak mo, anong ginagawa mo?
Tinatawagan ko, tinetext ko sila, dalaw naman kayo sa akin. Kasi pareho ngang nakahiwalay na eh.
Oh.
Di ba? Ganun talaga, pag may asawa na, bubukod na.
Kasi marami naman kayong bahay.
Bubukod na sila. Like ngayon, pareho silang nasa Russia, pareho.
<laughs>
Kasi Russians yung napangasawa. Hindi naman magkakilala, nagkataon lang.
So pareho ang boys mo are in, where?
Oo. Nasa Moscow yung si Hugh, si Hugo, tapos si Bruno is in Saratov now.
Moscow?
But babalik na, babalik sila pareho this August.
Okay. Oo. May apo na.
Magkakaroon pa lang. <laughs> Magkakaroon pa lang kay Bruno.
Oo. Di ba? Ano yan? Is that something that excites you?
Hindi ko alam ang feeling kung paano maging lola, pero sabi nila masaya daw yan.
Magpapatawag ka bang Lola?
Yeah, why not? Of course. Yeah, ayoko nung ibang tawag. Gusto ko lola or no, ang term kasi sa Russia is babushka, so
Mala. <laughs>
Babushka. Babushka. Ay, maganda yon.
bahala sila kung anong gusto nilang itawag sa akin.
<laughs>
Pero lola is fine. I like it. Yeah.
It is fine. Looking forward.
Yeah. Yeah.
Paano nabago ang buhay mo after the movies? Pinayagan ka ba ng husband mo gumawa ng pelikula o hindi na?
Ang gusto niya kasi nakatutok ako sa mga bata. So isang factor din yun, deciding factor, kaya bumitaw din ako.
Oo.
And overprotective din ako, ayokong iwan lang sa yaya. And my husband kasi is a full-time businessman, so hindi mo rin pwedeng asahan na tulungan ako sa pag-aalaga ng bata. Although pag weekends or available siya, talagang ano rin naman, hands-on.
Lani, kung magbibigay ka ng isang payo na may kinalaman sa pag-ibig at relasyon kay Rachel, ano yun?
Do not lose yourself in the process or during the relationship. Kasi for a moment, parang nawala ko yung sarili ko in the sense na naging nanay talaga akong sunod-sunuran, asawa na taga-silbi. Hindi ko naman ni-regret, Tito Boy, kasi masaya ako doing that.
Okay.
And nung
But why are you saying now to Rachel, don't lose yourself?
kasi feeling ko noon, hindi na ako yung Lani Lobangco eh.
Feeling niya nalosyang siya.
Totoo yon. For a moment, feeling ko nalosyang ako, naging nanay na lang, talagang plain housewife, hindi na
<laughs> Yeah.
Oo.
rin ako nakapagtrabaho kasi nakatutok. So feeling ko, hindi ako ito eh.
Mm-mm.
But hindi ako nag-regret kasi gusto ko yung ginagawa ko. Gusto ko na ako yung nandyan pag kailangan ako ng mga anak ko. Pag uwi ng asawa ko, nandyan ako.
Maghahanda ng dinner ng family, yung ganon. Ayokong wala ako doon pag uwi nila.
Hindi ka ba nahirapan nung pumasok ka sa pamilya ng iyong asawa? Because ito'y tanong ng tayo, mga taga-industriya, dahil artista ka.
Mahirap.
Di ba?
Mahirap, Tito Boy, kasi hindi ko naman, I don't know kung tama yung term na discrimination, pero alam mo yung iba yung Iba, pati yung pag sa mga family gathering, iba, hindi ako makablend.
May image na iba.
Ang hirap.
It took a while.
Until now, actually.
Ah, talaga?
Ang hirap, mahirap talaga. And mababait sila lahat, ah. Don't take me wrong, mababait lahat sila.
Ah, I know some of them. Oo.
Yes, mababait sila.
Oo.
Pero naramdam ko yung parang outcast. Kasi ibang mundo, hindi pareho ng business, taga-ibang lugar, ganon.
Ah, okay. At saka yung feeling na you have to keep on proving.
Parang ganon.
No? You have to keep on proving yourself.
Oo, parang ganon. Oo. Totoo yan. Siguro hindi lang naman ako nakaramdam ng ganyan, mga kapwa kong artista, no?
Hindi. Oo. At we don't take that against them.
No, na naman.
Oo.
Kasi they're really, really very nice and welcoming din naman. But ramdam ko lang talaga yung feeling ko outcast. Pero very welcoming sila.
Oo.
Wala namang problema.
Oo, parang serye, parang pelikula din, ano?
<laughs> Hindi lang naman ako.
<laughs> Ah, hindi lang.
I'm sure lahat ng artista nakaka-relate, no?
Sinasabi ko, hindi lang ikaw, hindi lang dito sa Pilipinas, sa ibang bansa rin.
Ah, okay.
Ano ang reaksyon mo sa advice ng iyong kapatid? Don't lose yourself.
Actually, yeah, totoo yan. Pero hindi ako makarelate yan. Kasi never akong na-lose sa sarili ko.
<laughs>
Kasi after all, na si Leona nandyan, ang feeling ko, inuuna ko parati yung sarili ko.
Ah, hindi. Never.
I wanna be happy first, and to be able to be happy, dapat happy mother muna ako.
Galing.
Para maging happy si Leona. Ganun ang naging motto ko in life. Si Lani kasi nangyari sa kanya, ano siya, submissive housewife siya. Wala ako ikakasubmissive <laughs> noong mga panahon na kasi single mom ako. So nabubuhay ako sa lifestyle na kaming dalawa lang ni Leona ang mundo. Diba? And Leona was a good support na bata, na parang kahit walang explanation na nanggagaling sa akin, naiintindihan niya kung paano kaming mag-ina. Diba?
Oo.
Sinasamahan niya ako sa trabaho. I remember, she was 3 months old. Nagsishow ako sa mga probinsya. Kasama ko siya, nasa basket siya. Ganong kahirap ang pagka-single mom ko noon. And Lani would always tell me, yeah,
Pero that is your choice eh. Hindi naman because hindi niya
hindi ko siya maiwan eh.
Eh, hindi ka kakain or
Hindi,
Yeah.
hindi ka, ano.
ano siya eh, sabi ko nga sa'yo, Tito Boy, ano siya eh,
Lek, iwanan mo nga sa akin si Leona.
kaya niyang mag-isa eh.
Bakit ba lagi mong bit-bit yung anak mo?
Kaya niya mag-isa, ganun siya, and choice niya yon, and masaya siya doing that.
Yeah.
Na feeling niya pag may partner, nakakabigat ka pa eh.
Yeah.
May ganun akong tingin sa kanya eh, parang
<laughs> Yeah.
Totoo yun?
nakakabigat ka pa. Oo.
May pagkaganon kasi parang
Parang yun ang tingin ko.
Oo.
masaya kasi ako as a person. And alam nila niya, ako yung tagapagpasaya nila.
Oo. Oo.
Siguro, bakit nga ba ako <laughs> ganon?
Tapos masipag siya kumita ng pera, so hindi niya kailangan ng provider.
Yeah. Parati ako nakafocus sa sarili ko eh. And
Totoo.
Hindi.
sometimes, hindi ako makafocus sa partner ko. Kaya siguro naging selfish din ako doon sa aspect na yun na siguro sa akin nga ako nakafocus.
Oo.